Magandang gabi po sa ating lahat. Ating ilahad ang mga panukala ng Diyos. Na po. Sino ang makakapasok o sino ang makakapunta sa pag-anyaya ng Diyos sa kanyang pagbabalik? Tunghayan natin ang mga salita mula sa Biblia. Gaya po ng Mateo twenty-two, verse one to fourteen, ito po ay pumapatungkol sa isang kasalan. Kaya po ang paghari ng Diyos ay hinalintulad ng isang kasalan, na gaya ng isang hari na nag-anyaya sa isang kasalan. At pagkatapos, nag-anyaya siya ng mga tao, subalit wala pong dumalo sa, sa mga kad-, kadahilanan, no? Ang iba ay kung ano-anong dahilan, no? Sa kanilang sariling gawain. Ngunit nag-ulat ang alipin na inutusan para mag-anyaya. Ang sabi ng, pang, ng hari, kung gayon, pumunta ka sa lansangan at lahat ng makita mo roon, mabuti man o masama, ay anyayahan mo. Kaya muli ginawa ito ng alipin. Pumunta sila, pumunta siya doon sa pangunahing lansangan at inanyayahan nila doon sa kasalan. At lahat ng dumalo, gaya ng pinagbilin ng hari. At nung daon nandun ang mga tao, ay bigla pong tiningnan ng hari ang mga tao na dumalo. Ano po. At meron po siyang nakita na hindi nakabihis pangkasal. Kaya tinanong niya ito. Ang sabi niya, bakit hindi ka nakabihis? Tanong niya po doon sa tao. Ngunit hindi po siya makasagot. Kaya pinag-utusan niya ang alipin. Ang sabi niya, gapusin niyo ito at itapon sa kadiliman. Doon, mangangalit ang kanyang mga ngipin. Ayan po. So, kung papansinin natin, ang pagdalo sa kasalan ay dapat nakabihis, nakahanda. Tama? So, kaya po kung babasahin din po natin ang Revelation chapter twenty-one verse one to five, ay ito po ay may connection dito po sa binasa natin na kasalan. Tingnan po natin, tunghayan po natin. Ito po ang sinabi. Pagkatapos nakita, pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. Ang nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal, siya ay nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siya kasama nila at sila'y magiging bayan niya ng Diyos mismo ang makakapag, makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila. At papahiran niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala na ang kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap sapagkat lumipas na, lumipas na ang dat- dating mga bagay. Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, pagmasdan ninyo ang ginawa kong bago ang lahat ng mga bagay. At sinabi niya sa akin, isulat mo sapagkat masa, sapagkat maasahan at totoo ang mga salitang ito. So kung titingnan po natin, ito po ay pangapangako ng Diyos na hindi pa nangyayari at mangyayari ito pagdating ng Panginoon in the second coming. So nawa po naunawaan natin ang salita na napakahalaga po nito sapagkat lagi po ito pinaalala sa atin sapagkat pinalintulad ang paghari niya sa isang kasalan na dapat nakaprepare tayo. At ano po ang mga pangako kapag uh, nasunod natin, nas, nas, nasundan at nakasunod po tayo rito at tinanggap po natin ang paanyaya ng Diyos. Kapag uh, nakapiling na po natin ang Panginoon, tayo po yung nag-overcome sa lahat, no? Ay ito po yung mga pangako niya. Ano po sabi rito? Wala nang kamatayan, wala nang paghihirap, no? Papahiran ang kanyang mga luha. So ibig sabihin, yung dating naranasan niya ay ngayon, ngayon naman ay aaliwin siya ng Panginoon. So ito po'y pangako at mangyayari po ito sapagkat hindi nagbabago ang mga pangako ng Diyos. Nawa po ay Naunawaan natin ito at unawain mabuti ang sinasabi ng mga pangakong ito sa banal na kasulatan. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo sa gabing ito. God bless you po.